Magandang hapon po, mga kaubayan. Sa akin pong paglalakad, mga kaubayan, pauwi sa amin ay may nadaanan po akong isang uri ng halamang gamot. Ng halamang gamot na ito, mga kaubayan, ay matagal ko na pong ipinalabas sa aking videos ito noon. Itong halamang gamot na ito, ito ay yung gamot sa amoeba mism. Amoeba po, mga kaubayan. Napakabisa po sa sakit na amoeba ito, mga kaubayan. Itong halamang gamot na ito, naipalabas ko na po sa aking YouTube channel ito noon. Matagal na. Kaya lang po ay marami pong nagtatanong sa akin. Eh, hindi ko po maipakita ng actual kasi wala po akong tanim na ganito, mga kaubayan. Pero sa ngayon ay meron po ako nito. Ito po, mga kaubayan. Ito po. Ito yung tinatawag na siling labuyo, mga kaubayan. Itong siling labuyo na ito, mga kaubayan, ay ito lamang po ang may kakayahan na gumamot sa amoeba mism. Hindi sa amoeba, sa mga uod, sa mga bula-bulate po, mga kaubayan. Hindi po pwede yung mga ibang klaseng sili, mga kaubayan. Ito lamang po. Itong sili na ito. Ang proseso nito, mga kaubayan, sa paggamot sa amoeba, ito po, itong dahon na ito, kinakatas po ito. Pinipitpit po ito, mga kaubayan, itong mga dahon na ito. Ito. <clears throat> Saka po katasin. Pag nakatas na po yan, mga kaubayan, yung may amoeba po, ay yun po ang ipinapainom namin. Mga pag matanda na po, mga kaubayan, pag may edad na po, ay pinapainom po namin ng mga 2 kutsara bawat inuman, 3 beses isang araw. Kung yung kanyang amoeba ay malala na po. Pero pag bata po, mga kaubayan, ay isang kutsarita po. Isang kutsarita po pag sanggol, pag mga isang taon o 2 taon po, mga kaubayan, ay kalahating kutsarita po lamang ang aming ipinapainom, mga kaubayan. Tandaan po natin, mga kaubayan, hindi po pwede yung ibang klaseng sili. Ito lamang po. Ito yung tinatawag na siling labuyo. Maliliit po lamang ang bunga nito, mga kaubayan. Ito. Ito. Ang liliit po ng kanyang mga bunga, mga kaubayan. Maraming klaseng sili po, mga kaubayan, pero itong siling labuyo na ito, ito lamang po ang may kakayahan na gumamot sa sakit na amoeba, mga kaubayan. Sana po ay may napulot kayo sa aking ibinahagi tungkol sa sakit na amoeba. Mga kaubayan, siling labuyo lamang po. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.